Ang bata excited sa pakwan. <laughs>
Bata, batuta.
Mukha kang pakwan. Ang galing naman ng pakwan mo, walang buto. Oh. Ang galing ah.
Hmm?
Hmm?
Mm-hmm. Army man drawing.
Wait lang, anak.
Sergeant Soldier drawing.
<laughs> Naliligo ka na.
Sergeant, sir! Soldier! Go back to
Legs niya pinupuna.
the army. Go back to the army. Secure base. Sir, yes, sir.
Mukha kang pakwan.
Shelter, sir. Sir, yes.
Ang kabilang side.
Whoop, whoop.
<laughs>
Whoop, whoop.
Kabila mo naman kasi. Nagaganon, ikot lang. Ayan, o, para makain mo.
Sige, kain mo na.
O, alam, tunog. Tunogan mo.
Ganon. Tsaka tinahimikan eh.
Mami, meron lang nakalabas na drawing. Hindi ay para nakalabas.
Gusto niya yung ganyan, ayaw niya ng tinatanggal sa balat.
Super laki niyan, anak.
Whoop, whoop. Dog.